Sisibakin naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga sugarol at lakwatserong empleyado ng gobyerno. Ayon sa Pangulo, maraming transaksyon ang natitengga dahil sa mga empleyado na inuubos ang oras sa pamamasyal sa mall at pagpunta sa kasino sa halip na unahin ang trabaho.
In the ramp,
Kaya bilang tugon, inutusan ni Duterte ang PAGCOR na huwag papasukin sa mga kasino ang mga empleyado ng gobyerno kahit lunch break. Pagbabawalan na rin pati kaanak ng mga ito. Pinayuhan naman ni Duterte ang mga pulis at sundalo na huwag gawing dahilan ang kahirapan para pumasok sa iligal na gawain tulad ng pagbebenta ng iligal na droga.
alam ko maliit ang sweldo ninyo. Kung may mga ganong sakit, uh, God forbid, asawa mo mag-cancer, ganon. Huwag kang magbenta ng shabu. Pumunta ka sa akin. I will look for the money.